Guys, kumusta po? Ang pinakamalakas na po natin na pasakay po ngayong araw guys is meron po tayong mga, meron po tayong pasakay nine guys. So, ito po yung pangpalakasan ko po ng pasakay for today guys. So, ang combi ko po dyan guys is meron po ako dyan nine two six. At saka meron din po ako dyan guys ng um, six, zero, and nine po. So, pa-slide na lang din po yan sa result po kagabi guys. So, ito po yung pasakay ko po. Pasakay nine po. nine two six po at saka six zero nine. Pwede po S T L, pwede din po national. So, isusunod na po natin yung tinatawag po natin guys na pa-slide po sa bagdok ni Boss Yvo. Guys, ito po yung pa-slide po ni Boss Yvo sa pabagdok niya po sa Facebook guys. Meron po nine three six, meron pong six eight six guys, at meron din pong three six five. Ito po yung suggested niya na pa-slide po sa kanyang pabagdok guys, no? So, three combi lang po yan guys. Isusunod na po tayo natin guys kung paano po maka-join sa ating YouTube community or V I P members. Guys, kung gusto nyo po pala mag-join dito po sa YouTube guys. So meron po tayong um, seventy-nine good for one month. three pesos lang po per day. V I P members po natin yan guys, no? Good for one month dito po. Dito lang din po yung bayad guys, no? So kung hindi po kayo marunong guys, meron pong tutorial dyan sa may kilid. Tingnan nyo po yan. Yan po tutorial dyan. So bago po kayo umalis, huwag nyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe guys, no? Yun lang po. Ingat.